Umaaray po ngayon ang mga DDS, ang mga taga-suporta ni Digong dahil nga daw dito sa fake news na ito. Ang punto natin, alam niyo naman pala eh kung ano yung totoo at kung ano yung fake news. Pag kayo na ang apektado, fake news na yon para sa inyo. <laughs> Pero kung kayo yung bumanat, manira at gumawa ng kwento laban sa ibang tao, yun daw ay katotohanan. Masaklap, ano ho. Pero yun nga, umaaray sila ngayon. Malala naman talaga kasi itong fake news na ito. Fake news nga ba talaga ito? Kasi sabi nga nila, wala naman daw usok kung walang pinagmumulang apoy. Oh. Baka nga, di ba? Eto, tignan niyo naman yung caption. Masaklap, ano ho, masakit. Pero ang nababasa kasi natin, posible daw na etong mga ganitong klaseng fake news ay galing din naman sa mga, or sa kampo ni Digong, sa circle ni Digong. Nagmura pa. Ano na daw kaya ang ginagawa ni Philip Salvador sa asawa ko? Malabo naman niya sabihin natural ng Pangulo o ng dating Pangulo o ni Digong. Pero posible daw kasi na ito ang dahilan kaya hindi daw sumama itong si Honeylet. Knowing Ipe, sabi ng mga netizens na mukhang or na kuno nga ay tirador ng mga mapipera. <laughs> Ang totoo niyan, ito, farewell Tatay Gongdi, for every action there is always an opposite reaction, an equal reaction daw. Yan ang totoo. Totoo naman talaga yan. Pero sana ipagpatuloy niyo to ano ho, sa inyong mga diehard. Sana, total alam niyo naman pala kung ano ang fake news at hindi. So sana sa mga susunod na pagkakataon, alam niyo rin. Lalo na po yung mga na-DDS na nasa social media, sana po ay alam nyo rin na ang ginagawa nyo karamihan ay siraan nga ang kalaban ni Digong, gumagawa kayo ng kung ano-anong klaseng kwento, at uulitin ko ha, ang pinaniniwala nyo rin dyan or ang niloloko nyo rin sa mga kwento nyo ganyan, ay yung mga kapwa nyo lang naman DDS. So yun yung pinakamasaklap. Nasaan daw ang passport ni Honeylet? Bakit daw hindi na kasama sa the Netherlands pero nakapunta daw na Hong Kong? Sabi nga ng mga netizens, mukhang etong nakikita natin between Honeylet and Digong ay palabas na lang now at siguro daw ay matagal na nga na. Anyway, kung ano man. Pero lalabas at lalabas sa tingin ko ang totoo, kung ano yung totoo. Dahil ika nga, wala naman talagang lihim na hindi nabubunyag. Kaya antayin na lang po natin kung eto ngang sinasabi nilang fake news ay magkakatotoo. <laughs>